Kung sawa na kayo sa karne, ayan, halika kayo at kain tayo ng suha. Suha or ano na yun? Tawag namin dito sa Ilocano ay lukban. <laughs> Lukban. Sa iba naman pomelo. Ayan, may sawsawan akong bagoong, syempre. Lalagyan natin ng sukang Iloko. Sarap. May kayo, ta agsawsaw tayo. Char. <laughs> Hindi masika. Ayan, may suha tayo dito. Ang samit. So, first bite. Gimas. Grabe. Ayan. Sorry na. Mapapalaway ka. Pero nagimas. Walang kasing sarap sa karne. <laughs> Nagimasan. Grabe. Ay, buti na lang to galing sa ano, bundok. Kuha ni Lolo Lodi. Kan. Basta na eh. Nagimasan. So, ito yon. So, kung Iloko nagimas dayta. Tapos, suha, syempre. Awan lang gamin mangga tatta, pero adda mangga jay puon. <laughs> So, yan. Nagimas ti mangan ti lukban. Tapos, kastoy ti view, kasta ni. Malem atin, ah. Ayan, oh. Tapos na may nagfa-fog doon. <laughs> Nakakatuwa. Oh, say hi, Hira. Yan. Igid kalsada, apo. Gimas. Bagoong with suka. With, ano to? Lukban. Walang sili kasi hindi ako nagsisili. <laughs> Pero nagimas. Grabe. Ito yung wala sa, ano, syudad. <laughs> Wala sa Baguio. Ayan. Gimas. Tapos, ito pa yung mabati, pang dinengdeng. <laughs> Gimas ka. Buti na lang hindi mapait ito. Sarap. Mas the best kaysa karne. <laughs> Sino bang naumay? <laughs> Naumay sa karne ngayon. Kaliwa't kanan, karne. Kain tayo ng lukban. Suha. Sarap. Grabe. Gimas. So, yun lang for today's video. Thanks for watching. Bye-bye.